So welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft T V. For today's video is, ayan mga kalapatids, ngayon lang tayo mag-i-intro. May pimple pa tayo sa ilong. So ayan mga kalapatids, hindi ko na nai-videohan kagahapon kasi nga biglaan yung load. So akala ko is mga one, two, three pa kami maglo-load. Ang ending is maaga pala. So ayan mga kalapatids, hindi ko na nai-video yung pagkarga ko ng ibon kay Boss Florence. So siya yung nagdala ng ibon natin sa San Jose. At ayan mga kalapatids, na-release na rin pala yung ibon natin sa Caluya. So third lap na ng S A R P C. So ayan, good luck sa lahat. At ayan mga kalapatids, mamaya-maya tayo mag-aabang. So ayan, ilalagay ko na rin dito yung speed forecast at sana may video uh, para may mapakita ko sa inyo release ng ibon. So ayan mga kalapatids, tawid dagat na yung third lap natin. So ayan, good luck sa lahat at sana makadali. <laughs> So ayan, update ko na lang kay mamaya mga kalapatids kapag meron na tayong ibon. So ayan.
Paano masabi?
Okay, okay, okay rin.
Okay na. Ambal ko, ano ko lang. Ambal ko kung ano na.
Ayan, ayan, ayan. twenty-eight pa man.
Ha?
twenty-eight pa.
twenty-eight lang.
Hmm. twenty-nine din.
thirty rin.
twenty-nine pa lang. Silaw pa.
Ambal ko thirty lang.
Ito, ito, ito. Ito, pa.
Eh.
Pa, pa, pa.
Wala pa.
Oh, sige, sige. Ganun doon. Bilis na.
Sana all.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, may nag-clock na. May nag-clock na mga kalapatids. So, napiyok pa. <laughs> Tatlo na sila nagka-clock mga kalapatids. Si paring Ian sa Patnungon. So dalawang ibon niya, tsaka si yung isa na, ewan ko taga saan yun. So ang speed niya is one thousand one hundred thirty-one ba yun? Basta nasa one thousand one hundred yung speed niya mga kalapatids. So yung ibon natin wala pa. So pababa na ng eight hundred yung speed natin mga kalapatids. <laughs> eight hundred o nine hundred, mga ganyan. So yung mga kalapatids, wala pa yung dalawa nating ibon. So dun, dun sa south yung nag-clock. So hindi namin alam. Baka nagkahatakan dyan sa dagat. So magabang-abang pa tayo mga kalapatids. Sana may sana may dumating na ibon natin at hindi ma-cut off. Kahit hindi na lang ma-cut off ah. Makapag-clock lang mga kalapatids. So ayan. Para bawi tayo sa last lap. So ayan mga kalapatids, abang-abang muna tayo mga kalapatids. Habang may oras pa. So balikan ko na lang ngayon mamaya mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, madami na nagka-clock. So dose pirasos na yung nagka-clock sa two hundred eight na ibon. dose pa lang yung nagka-clock mga kalapatids. So ang pinakamataas na speed is one thousand one hundred fifty-two. So ayan, congrats. Ayan, advance congrats. So wala pa rin yung ibon natin mga kalapatids. So nahatak nga yung ibon natin mga kalapatids ng taga San Jose. So hanggang ngayon wala pa yung ibon natin. At ayan, medyo kumu- makulimlim na, ayan oh. Sana makapag-clock tayo mga kalapatids. Huwag lang tayo makat off. Sayang naman yung first tsaka second natin. First lap tsaka second lap. So nakapag-clock tayo dun. At eto ngayon, third lap mga kalapatids. So sana makapag-clock. So sa dagat nga sila naghatakan mga kalapatids. Yung taga-lawaan, wala pa yung ibon nila. Ay, so bawi, bawi next lap. So yan mga kalapatids, balikan ko na lang kayo mamaya kapag may nahagilap tayong ibon. Sana, sana is makauwi sila. So ayan mga kalapatids, dito na lang kayo mamaya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, time check. nine fourteen na ng umaga mga kalapatids. So wala pa rin yung ibon natin at malapit na rin tayo mag-cut off. At marami na rin nakapag-clock. Ayan, so congrats sa mga nanalo mga, mga kalapatids. So ayan, nine twenty-one cut off na natin mga kalapatids. So nine fifteen na. six minutes na lang. Cut off na tayo mga kalapatids. So ayan. Hindi natin alam ano nangyari sa ibon natin. Sa dalawang yun. Grabe kasi biglaan din kasi yung ano mga kalapatids, yung load namin kagahapon. Maaga. So hindi ko sila nabigyan ng pabaon kahit anong gamot man lang. Or reload or power wings. Kaso wala tayong power wings, reload lang. <laughs> Yamat din. So ayan mga kalapatids, wala, wala, wala tayong ibon ata mapapauwi. May kaklak. Lapit na cut off natin. G G well played. Ay, buti pa yung mga taga San Jose mga kalapatids sa dagat dumaan. So tataas ng speed nila, nasa one thousand one hundred fifty-two yung pinakamataas. Siya yung nasa first ranking. So good luck sa kanya. Si anong lop na yung pangalan? Rastalop. O, bawi na lang tayo sa dito eh. Han? Mga Y Bs natin. May mga one eye. So pinapagaling ko na sila. Ano, hinumuwi yung pares na ito, si Android seventeen. Tapos yung pares na ito na si Android eighteen, ayun, oh, mga Y B nila. Iwan na nila. Mukhang nagpaburakay na yung mga ibon namin. Ay, nako, buhay. Sayang. Wala man lang tayo napalusot sa Caluya ba. First, first laban natin sa Caluya, wala man lang tayo napauwi mga kalapatids. Mukhang cut off. Sige, iulan niya, iulan niya na lang sana para ano. Ganda-ganda. Ayan. Update ko na rin guys sa one hundred days ko mga kalapatids. Ayan. Ito, malalaki na sila. Ayan o. Color. Ayan. Tapos may itlog ulit sila mga kalapatids. Dalawa. Inbreed, magnanay. So ganyan yung nilabas ng anak nila. Ayan o. Color. At si Puti. Ayan. Malapit na rin lumaki mga inakay niya. Tsaka yung pang-puling natin.
Ano? Babalik ko na rin to si Puti kay Kuya J R. So sa kanya to. Ayan. Malalaki na rin yung Y B niya, blue bar, dalawa. So yung isang blue bar dyan is may may-ari na. So wala pa rin yung ibon natin mga kalapatids. Di pa rin tayo nakapagpalengke. <laughs> Hindi ko lang alam kung ano mabibili natin sa palengke. <sighs> Grabe. Okay, okay. Na-cut off tayo mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids kapag cut off na talaga tayo. Ayan. So welcome back mga kalapatids. Ayan. Cut off na mga kalapatids. nine twenty-one. So wala na mga kalapatids, cut off na tayo. So ayan. So bawi na lang tayo sa last lap. So may last lap pa naman mga kalapatids sa Semirara. So sana doon makaklak na tayo at ito. Ayan. Mag-out na tayo mga kalapatids kasi mamamalingki pa tayo. So peace.